Good morning guys. Ngayon ay araw ng linggo. At dahil nga araw ng linggo ay meron na naman tayong gala. Yon, bigla ang gala na naman tayo syempre. So nandito tayo ngayon habang naghihintay ng ating sundo. Yung ating tropang Japanese. Alright. Pupunta tayo ngayon doon sa... Saan nga ba tayo pupunta? Pupunta tayo sa lugar kung saan yung falls eh nagyelo. Okay? Yung waterfalls na nagyelo. Dahil nga winter ngayon, ito na yung huling winter na pagkakataon namin puntahan yung waterfalls na yon na nagyelo na. So let's go. Puntahan natin. Habang naghihintay tayo ng ating sundo, eh, dito tayo nagpapainit dahil ang pupuntahan natin mamaya ay sobrang lamig. Nagyeyelo na waterfalls. Okay guys, nandito na kami sa
イノシシ。
<laughs> Oh, yun na siya. <laughs> Nandito na kami sa falls kung saan may nagyeyelo. Ayan.
もっとこっち、もっとこっちの方が綺麗だ。
Oh, kutsi. Oo, ang ganda.
大丈夫よ。
Hello. Punta tayo doon. Pa-picture tayo.
これパンプする。
Ayan. Yung mga mandirigma.
ang lamig.
Medyo natunaw na yung yelo. Ayun o. Pero hindi pa naman to. Doon pa kami sa kabila pupunta.
この工事もめんどくさいの。
Aakyat na kami.
イノシシが難しいの、これ。
Oh, muskashi.
おまあ、あの、多分、この階段下手くそやな。
<laughs> Dahil puro na kaya no.
うん。
<clears throat> Ayan. Punta na kami sa taas. Kung saan ang pinakang main ng pupuntahan namin na yelo na talagang falls. Right?
この現場はまためんどくさいの。現場が、こう、ちょっと、こうだ。
Ayan, medyo mahaba pa yung lalakarin namin. <laughs>
ここの木があの三木の。
Medyo malayo pa yan ng konti.
うん、これ切って三木の。
Papuntang Baguio.
パ インツリーともちょっと違う。
Pa kaming Baguio. Chuto chuyo. Hingal na yung mga mandirigma. <laughs> Ito na yung mga bata. Iko, iko. C R doon. Ang ganda. Ang ganda dito. Ah, ang ganda. Hmm, parang nasa Baguio lang. Hmm.
Dapat tayo sa dulong lolobat. Bilis malobat ito. Sa power bank.
あ、ここもパーキングエリアで、ワンパーキングさんびゃく。
Guys, malapit na tayo dun sa falls na pupunta natin, yung nagyelong falls. Dahil ito yung chance na may sasakyan dadaan.
さんびゃくえん。
Ay,
うん。車と、これあるの。車来たの。どっか乗せてあげる。
Ito na nga. Malapit na tayo dun sa pupuntahan natin.
お金持ちはさんびゃくえん。
Yun.
でも、誰もおらん。
Yun guys, malapit na tayo. Tuloy lang tayo sa pag-akyat. Yan, puro yelo na yun makikita dyan sa baba. Yan. Hmm. Chok. Hmm. Yelo. Ish. Yelo. Hmm. Oh, sige ka.
そう。もうちょっと綺麗に。
Hmm. Ito na.
車とこれ、
Puro yelo na yan, makikita nyo dyan, oh, sa ilog na yan. Yung paligid natin. Malapit na tayo dun sa falls. Alright. Medyo hinihingal na rin ang inyong lingkod. Dahil ah, layo-layo na rin yung ating narating. Alright.
Dito na tayo. Bago yon, mag-alay muna tayo ng isang dasal sa ating pag-iingat. Okay. Hmm. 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 Yan, puro yelo na. Hmm. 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 Ayun. Lapit na. Yelo.
うん。
Oh, ho, ho.
おー、おー、すごいすごい。
Kiray, kiray. Sugoi. Ha? So, mga diba? Ang ganda. Ang ganda yung pagmasdan. Lapit tayo ng konti doon.
うん。
Hmm. Ito na yung falls. Diba, Steve? Yung falls.
いや。
Ganda. Ang ganda ng falls. Ayan na nga siya, oh. Wow. Yes.
よし、
ああ。
Uchimashita.
おお。うまそうやんか。
向こうがあった。
ご、ご、この上にある？
はい、あります。
それは上から撮りました？
はい、上から取りました。
<laughs> はい。
割って取りました。
はい。
やって、上がってみんけん、氷があるらしいぞ、ここ。
え、うん。Yosh, punta tayo sa taas. Mayroon daw yung yelo dito. <laughs> Ah, siya.
アルビンもギルバートもこれやったことないよの。レ、レーザーはあるな、これ。
Oo. Hmm.
これめんどくさいの。ネットがあっての、ネットが。キュ、キューブだ。うん。で、こう開けて。
Ganda. Puro yelo ang ating makikita. Napakalamig. Wala nang dugo yung ating palad. Malamig. Okay.
うわ、危ないぞ、ほら。滑ります。
Chuburi. <laughs>
うん。
Ang dulas. Ang ganda ng falls. Ah.
Yan. Napakaganda naman talaga naman dito, no? Siyempre, mula nung isinilang tayo sa Pilipinas, ngayon lang tayo naka-experience ng ice na nagyayelo. Ice na nagyayelo. Falls na nagyayelo. Katulad niya, no? Di ba?